Tara, magluto tayo ng upo. Ayan, hindi ko na tinipid ang sahog pero nakatipid ako ng budget. So, ayan. Tara, simulan na natin. So, ayan, meron akong hinihiwa-hiwang karne dyan. Ayan, isisisi ko lang to hanggang sa mag-golden brown. Kung ganyan na yung itsura, mag-golden brown, then inilagay ko na yung ating onion at saka garlic. Ayan. Antayin lang hanggang mag-golden brown. Kapag nag-golden brown na, so ayan, meron akong tahong dito. Ayan, nung kinuha ako dun sa dagat nung nakaraang linggo. Ayan, nakalibre tayo ng isasahog natin. So ayan, antayin lang mag golden brown, then saka natin ilalagay yung upong na hiwa-hiwa. So ayan, ganyan lang kalaki. Yung upo guys is mura lang yan. Siguro nasa $5 lang. So medyo malaki-laki na din. So ayan, lagyan ko lang ng pepper. Ayan, asin, Magic Sarap, pangpalinamnam. Kung ganyan lang guys. So hayaan lang siyang magtubig. So ayan, eto na nga. Hindi na yan siya nag tipid guys. Ayan, ganyan ako kumain. Marami-rami. Thank you.